Guys, nakikita nyo ba yung nakikita ko sa likod? Ayan. Kilala ko ito guys. Kaya nananghid tayo sa kanya. Nagpaalam ba ako sa Tagalog pa? Nagpaalam tayo na papasok tayo sa kanyang area, sa kanyang munting bahay diyan sa loob. Dahil nagpaalam na ako sa kanya, kukunan natin siya ng video guys. Ito guys, yung bahay na yan, binaha rin yan. Tingnan natin yung kanyang loob ng bahay, kung anong ginagawa niya ngayon. Tara, let's go. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Wow! May mga magagandang ano rito. Ayan. Meron siyang mga gulay dito, saging. Ayan. Buti hindi na ano to, lumubog sa baha to. Sot. Napakaganda pala ng inyong barong-barong dito. Ayan. Nag-iisang unsot dito sa palayan.
Lubog sa bahay.
Eh, okay naman yung yung mga ano dra, sot, bahay. Ikaw lang mag-isa dra. Mm, ay, mag video video sa kodre ah. Ayan, mayroon siyang lamisa. May upuan para uy, sa ilalim ng kanyang bahay guys, meron siyang duyan. Buti nilagyan mo na ng ano yan, sot. Sahig. Dati wala nang sahig, dito ka sa ubos na tulog.
Ito kaya kan. Wala. Ang pulok niyo.
Mm, at may salog na. Mm.
Abot na rin. Tama no.
Adir tama ng tubig. Mm. Upuan mo ano eh, lucky. Lucky. May pinaksiw pa. Ayan.
Bulad na, bulad.
Ah, bulad. Okay. Tiil sang langgam guys. Langgam na tinatawag ba sa Bisaya? Langgam nun eh. Hindi yung gumagapang ha. Langgam ba? Yung lumilipad dito sa Bisaya. Ayan. Tawag dan sa Tagalog ay ibon. Ibon man may layang lumipad.
Tagalog.
Wala nang layang lumipad dahil kinain na ni. <laughs> Ayan guys. Balita ko may baksan ka raw.
Wala, si Quadro Quad, si Santos.
Ah, kinuha ni Santos. Ging ihaw.
Oh. Ikaw na.
Mm, gwapo. Oh, yun. Ayan guys. Papatayo rin ako ng ganitong bahay para sulong-sulo ko rin. Ayan. Ganito ang buhay dito guys, sa gitna ng palayan. Sa gitna ng kabukiran. Ayan. Walang istorbo ang maririnig mo. Puro huni ng ibon. Ayan. Paglasing ka, mahuhulog ka sa pilapil.
Ayan. Yan guys ang tinatawag na tres B. tres B sot.
Oh, tres B.
Mm, ang una, ganyan din ako guys nung may bisyo ako, naninigarilyo ako dahil walang pambili ng sigarilyo. Dahil malayo sa kayano, kay ano, sa tindahan. Ayan. Yan ito. Hindi yan marijuana ha. Ayan, hindi marijuana yan guys. Yan ang sigarilyo dito sa bukid. Natawag ng tres B. Ayan. Hindi yan marijuana. Ayan. Ayan, tapakita natin yan mamaya kung paano niya higup-higupin yung papel. Ayan. Yung iba niyan ano eh, yung binabalot yung sa dahon ng lumboy.
Lumboy.
Ayan. Ayan, ayan si Unsot. Dati yan din na sigarilyo ko nung wala kami pambili. <laughs> Di ba Sot?
Alis udah eh.
<laughs> Na lisod magpuyo sa bukid na lalo na wala kang pera.
Kanang sigarilyo permiti gasto ka eh. Pero sigarilyo daw ko kumakuan.
Ayan ang inaasahan mo, yung pag-ani lang ng palay. Ayan guys. Ganito ang buhay sa probinsya. Ayan, marami lang makakain dito kung masipag ka. Gaya niyan ng lubi. Ayun guys, buti na lang pinayagan tayo ni Unsot na ma-interview siya ng konti kahit papano at makita yung kanyang bahay. Yan, hindi ko na pinakita ang ibang mga kuha ng video guys. Medyo pangit pakinggan kasi mahirap na. Ayan, mahirap niyan. Ayan oh, napakaganda ng kanyang payag. Ayan guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Yan, Venots T V. Bye-bye.